Nung season 14, laglag kayo agad eh, no?
Yan. Laglag agad nun kasi wala na akong gana nun naglaro eh.
Bakit naman?
Yun yung ano nga, yung napanood na nga ako na parang ako lagi yung nag-a-adjust sa team ganun. Kasi ako yung pinapalitan nun eh. And yun yung sobrang ayoko eh.
Saida.
Oh, na like ako lang yung may kapalitan. Nagigets ko kapag ano, like 5 man kami pinapalitan ganun. And yung time na yun kasi isa lang sub namin si Saida. Tapos syempre ako, ayoko magpagaw ng spot ko. Tapos yun.
Ginagalingan mo. Ano, syempre.
Yun yung dalawang araw akong first time kong umiyak sa ML. <laughs>
Wow! Okay. <clears throat> Ngayon lang to, no? Ngayon mo lang to nasabi. Bakit? Ba't ka naiyak?
Umiyak talaga ako nun kasi gusto ko na talaga mag-quit.
Ano sabi mo? Parang humina ba ako?
Sobrang hindi naman, di ko alam na humina ako, pero sobrang gusto kong durugin yung Liquid nun.
Ganun.
Yung nasa utak ko.
Galit ka sa Liquid.
Galit, galit ako sa Liquid kasi ako yung nagiging butas nila. Tapos sobrang gusto kong i-prove sa kanila na ano, na kayang-kaya ko silang talunin kahit wala sila dyan.
Si Renejay ang dahilan kung ba't sila nag-M5.
Ako din. Sobrang laking impact niya, lalo na yung nakakabaliw siya sa drafting. Doon pa lang eh, sobrang laking bagay na talaga.
Kaya din ano eh, isa rin yun sa bagay kung bakit nasisi ng sobra si JP. Kasi nag-step up bigla si Renejay ng sobra.
Kasi daming heroes.
Parang comparison eh.
Marunong siya mag-Chou, marunong siya mag-Matilda, ganun.
Parang madali niyang i-on off na parang catch ka mo ay stun ka mo ay catch ka muna ngayon tapos biglang
Oo. Ganun yung tingin ko dapat. Kaya naman namin i-adjust kay Yawi. Siguro sa lack of time din kaya di nangyari ganun.
Ngayon nga kapatid ay usap-usapan itong ang sinabi nitong ang ni KarlTzy na kung saan kapatid di umano inamin niya nga na tinamad na siya dito nga sa TLPH noon dahil kamuntikan na nga siya magaya dito nga kay Yawi nang magkaroon nga itong si KarlTzy ng kapalitan. Buti na lamang at hindi niya nga tinuloy na hindi na ipagpatuloy ang kanyang pagpuprosin. Bukod nga rito kapatid, Renejay, tunay na hinangaan pala noon nito ngang ni KarlTzy dahil sa sobrang laki nga ng improvement nito ngang ni Renejay. Pag-uusapan natin yan sa araw na ito. Pero bago nga natin ito pag-usapan, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para mas maging updated ka pa sa mga future uploads natin. Ano pa bang hinihintay mo? Tara! Hanggang ngayon nga kapatid ay usap-usapan pa rin ito ngang podcast nito ngang ni Coach Wolf na kung saan kung gusto niya nga mapanood yung full context ng mga content natin kapatid, panoorin mo na nga yan dito nga kay Wolfcast, dito nga yan sa YT.
Na kung saan marami ka talagang malalaman sa mga sinabi nito ngang ni KarlTzy. Yung mga katanungan natin noon ay nasagot na nga nito ngang ni KarlTzy sa content na yan nito ngang ni Wolf. At ngayon nga kapatid, isa sa ating pag-uusapan ito ngang inamin nito ngang ni KarlTzy. Dahil alam nyo ba kapatid na noong MPL Season 14 ay nagkaroon nga ng kapalitan ito ngang si KarlTzy. Nang makapasok nga syempre ito ngang si Zaida dito nga yan sa TLPH, na kung saan kapatid yun yung season na tinamad talaga ito ngang si KarlTzy. Tinamad na bumangon kahit nga naka-schedule nga siya ng scrim dito nga sa koponan niya. Dahil ayaw na ayaw talaga ni KarlTzy na magkaroon ng kapalitan kapatid. Yung ating ang matatandaan, ito nga ang koponan niya sa Bren Esports ay nagtangka nga itong sila Coach Ducky na kumuha ng pwedeng maging kapalitan nga nito ngang ni KarlTzy. Pero syempre ayaw nga ni KarlTzy ng ganyang bagay. Kaya isa rin yan sa naging rason kung bakit umalis nga itong si KarlTzy sa koponan ng Bren Esports. Kung titingnan natin kapatid, ayaw nga ni KarlTzy na mawala siya sa spot dito nga yan sa MPL bilang main 5. Kaya naman malaking insulto nga sa kanya noong MPL Season 14 na magkaroon nga siya ng kapalitan. Ayaw niya yon, lalo na't siya lang yung may tanging kapalitan dito nga sa koponan ng TLPH na kung titingnan kapatid, okay lang naman daw sa kanya kung pati yung mga kakampi niya ay mayroon ding kapalitan, pero siya lang ang mayroon kapalitan sa pagkakataon na yon. Trinay nga itong si Zaida dito nga sa scrim nila sa TLPH kapatid. May mga magagandang laruan itong si Zaida, kaya sa unang pagkakataon ay nakita nga natin itong ang si KarlTzy na ibinangko ng TLPH at si Zaida nga ang pinapasok. Kaya naman nang dahil nga dyan ay masasabi talaga natin na nawalan talaga ng gana itong ang si KarlTzy. Syempre, sobrang natunghayan nitong ang ni KarlTzy ang nangyari dito nga kay Yawi. Hindi ba't ganyan na ganyan nga ang nangyari dito nga kay Yawi sa kupunan ng TLPH, kaya siya natanggal dito kapatid. Paunti-unti nga siyang tinanggal. Una syempre, tinatry na nga itong si JP dito nga sa scrim dahil di umano hindi na nga fit yung laruan nitong ang ni Yawi. Yung mga hero kasi na ginagamit ni Yawi kapatid, yun lang yung tanging alam niya sa kanyang prime. Kumbaga hindi nga pang meta yung mga hero nitong ang ni Yawi. Kaya dito ay trinay nga nila itong ang si Daddy JP. Pero ang nangyari, itong si JP kapatid, literal na nagkalat sa muli niyang pagbabalik sa main 5 ng TLPH. Kaya naman dito ay madalas ngang masisi itong si JP Hindi ba't madalas nga siyang trash talkin at i-bash ng mga fans dahil sa mga pangyayari na yan? Kaya naman naiisipan nga nito nga ni KarlTzy, kapatid, na possible na mangyari nga sa kanya yung bagay na yan kung nagawa nga syempre ng TLPH kay Yawi na nasa prime pa, what more pa kaya dito nga kay KarlTzy. Kaya literal na nag-attitude talaga ito ang si KarlTzy dito nga sa TLPH at naramdaman nga yun ng TLPH management. Kaya ibinalik nga itong si KarlTzy at kinausap na lang na makapag-adjust dapat siya para maibalik nga siya dito sa main 5 ng TLPH. At doon nga, kapatid, ay nakapag-adjust talaga siya. Pero ang pinagkaiba lang nila, si KarlTzy kinausap pero itong si Yawi di na kinausap, na dapat ay hinayaan na nga lang itong ang si Yawi na mag-improve at makapag-adjust sa meta. Ganon din naman yung ginawa nito ngang ni JP, di ba? Nag-adjust siya ng ilang season dito nga sa TLPH hanggang nakuha niya nga at nagamay niya nga yung meta ngayon. Kaya nga itong si Daddy JP, nakuha niya nga yung kampyonato sa MPL, MSC at ngayon ay nagbabadya na makuha nila itong ang SEA Games at World Tournament ng Mobile Legends. Kumbaga, kapatid, literal na ito ngang si Daddy JP na maging makasalanan hanggang sa nag-improve nga ito. Yun yung hindi nagawa dito nga kay Yawi kung ating ang pagbabasihan yung mga sinabi nito ngang ni KarlTzy. Bukod nga rito, kapatid, ito ngang si KarlTzy ay may inamin din patungkol naman yan dito nga kay Renejay. Lumabas din kasi yung pangalan nito ngang Renejay sa kanilang podcast na kung saan ayon mismo dito nga kay The GOAT ay malakas talaga ito ngang si Renejay noong prime niya, na kung saan yun din ang dahilan kung bakit nakapasok nga itong Aurora dito nga yan sa M5. Unang season pa lang ng Aurora, kapatid, palong-palo na nga ang mga ito. Umabot dito nga sa Grand Finals ng MPL at kamuntikang makakuha ng kampyonato. Pero nag-choke bigla kasi ito ngang si Edward, kapatid. Kaya talagang natalo ito ngang sila Renejay. Inasahan pa naman natin na si Renejay, kapatid, babawi dito nga sa M6. Pero sila nga, kapatid, ay nagmistulang bonus round lang dito nga sa M6 at hindi nga nila naiangat ito ngang Pinas tungo sa kampyonato. Buti na lamang at nandun ito ngang Onic PH na maganda yung ipinapakita. Kaya naman tayo pa rin talaga ang nakakuha nito ngang M6. Sa madaling salita, kapatid, ito ngang si Renejay ay hinangaan talaga nito ngang ni KarlTzy dahil si Renejay nga ay ang lawak talaga ng hero pool niya at kahit anong meta noon sa tank ay kayang-kayang laruin nito ngang ni Renejay.
Yan talaga yung nakakatakot para dito nga kay Renejay. Yung dating pinagtawanan lang noon, yung bagong salta pa lang siya dito nga sa Blacklist International ay nagpamalas ng husay nang lumipat nga siya sa kupunan ng Aurora. Kaya nga sa mga season din na yon kapatid, itong kupunan ng TLPH na kinabibilangan nila KarlTzy ay maagang nagpaalam dahil napakalakas ng Aurora at malakas din ang Onic PH sa mga panahon na yon. Pero nakakalungkot lang din dahil ito ngang sila Renejay, Yawi na nasa prime pa ng kanilang ang pagiging tangke dito nga sa MPL ay sayang dahil lumipat na nga sila ng ibang laro. At marahil dito na nga nila ipagpatuloy ang kanilang karir. Tingnan natin kapag natapos na ang kanilang kontrata kung magbabalik sila dito nga sa MLBB dahil panigurado pa usbong na rin itong HOK na maaring tumalo nga dito sa Mobile Legends. So kapatid, ano ang reaksyon mo sa video na ito? I-comment mo sa baba. Maraming salamat.